Madam, ano nararamdaman mo?
Ubo ko po.
Ha?
Yung ubo ko po.
Maliban doon, ano pa?
Minsan po masakit po yung ulo ko.
Ulo mo.
Tapos nanginginig po yung
Dalawa buhay biro sa'yo, dalawang babae. Palipadangin at kulam. Ngayon, naalisin natin yan, ha? Ang ano natin dito, gagawin ko yung best ko para tuluyan kang gumaling. Ngunit, ang magpapagaling sa'yo, ang ating Ama, no? At ang ating Panginoon. Ang layunin ko, alisin ko lang yung nilagay sa'yo. Okay? At ano na natin yan. Paano ko ng bote? Kukulong ko yung umano. At, madam, pwede pahawak lang.
Ayun, buti na ano.
Ganyan lang, ha? Pasensya na, ganyan lang. Tutok lang, tutok. Tutok lang po natin to. Oh, yan. Okay na po yan. Kailan pa yan?
Tagal na po, magto 2 weeks na.
2 weeks na. Buti na agapan natin. Kasi papatayin ko eh. Ito ganun. Kala ko nagparamdam sa inyo yung ano dito. Sandali. Okay, ito lang ha.
Pasok doon. Para makita yung ano.
Tanggalin na natin. Mga walang yan yan eh. Alam mo, grabe kong kumana.
Usog ka doon. Para makita mo.
Sakit doktor to ha. Wala akong makita ng sakit doktor sa'yo. Tingnan mo, ito yung sakit doktor. Pikit. Oh, huwag mong mumulat. Huwag kontrahin.
Pikit ka lang.
Wala. Alam mo, pinipig ako. Oh, ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Itong duwending itim dalawa. Sige, pikit lang po. Yan ang duwending itim. Huwag mumulat, huwag mumulat. Ito naman ang kulam.
Pikit mo lang. Lang.
Satura repo, tenet operaratas. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na ha. Nagkakaintindihan.
Pipikit ka lang.
Tatanggalin. Tanggalin mo na ha. O, dalawang kamay. Dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun. Dalawa. Sige, dalawa. Kakilala mo lang to? Kakilala? Ha? Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo? Tatanggalin mo ha. Sagot! Ano? Ano? Tatanggalin mo na. Opo. O sige, baklas, baklas. Dalawa kayong bumibira eh. Kaibigan mo to? Sagot! Kaibigan! Kaibigan! Kaano-ano mo to? Kaano-ano mo? Kaano-ano mo to? Ayaw mo sumagot. Tatanggalin mo na. Ha? Tatanggalin mo na. O, dalawang kamay. Dalawang kamay, inuutusan kita. O, sige, baklas, baklas, baklas. Gagaling na to. Hindi kita masyado na ano. Sige. O, hindi kita sasaktan. Gagaling na to. Gagaling na. O, hindi ko masyado ano na. O, bibitawan ko. Gagaling na. Gagaling na. Sagot. O, sige, baklasin mo pala. O, alisin ko ha. Gagaling na to ha. Ha? O, inalis ko na. Sige, baklasin mo. Baklasin mo!
Walang iya kayo. Inuunti-unti nyo na itong babaeng ito. January, patay. Patay ito. First week. Sige, baklas. Sige. Gagaling na to, ha? Sagot! Opo. Tama, dalawa kayo bumira. Tama! Tama! Ah, sige, baklas, baklas. Gagaling ngayon to, ha? Buti natin to. Ah, sir, dito ka. Sige pa, sige pa. Ang dami mo nilagay, oh. Ang nilagay niya po rito, lumot. Lumot. Sige. Gagaling na, ha? Ha? Sagot! Kakilala mo lang. Kakilala mo lang. Huwag mo kong inaano. May kinainom din dito, eh. Nasa katawan niya, oh. Oh, uling ano ko, gagaling na to, ha? Ha? Pasensyahan tayo, ha? Ha? Nahuli kita. Kilala mo ako, hindi? Hindi. Hindi. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga kalugar ko, ha? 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 Opo. Ba't ang galang-galang mo ngayon? Humingi ka tawad dito, ha? Ha? Opo. Itong araw na to, ha? Punta mo to, ha? Ha? Huwag mo ano ito. Sige, baklas pa, kunti pa. Sige pa! Lumot, ang dami, ah. Sige, sige, kunti pa. Sige pa, sige pa. Baklas. Yan, ganyan, ganyan. Sige. Pasensyahan tayo. Tutuluyan ko kayo. Kaysa balikan nyo to. Ulitin ko, gagaling to ngayon na. Ano? Ano? Opo. At hingi ka tawad? Hingi ka tawad? Ha? Ano, ano? Opo. Sige, kunti na lang. Sige pa, kunti pa. Bale, inuunti-unti na to.
Hmm. Matagal na po ayan. Maano na po eh, magdadalawang buwan na po.
Pasensyahan tayo, walang yaka.
Birthday niya po kasi sa 29, baka tuluyan nila eh.
Opo.
Ay, ganun?
Opo.
Kaya nga namin pinatawag kayo.
Nakaset up na po lahat po ng ano niya po, eh, debut po niya eh.
Ay, buti tinawag niyo ako.
Opo, yun na, naisip po namin. Kasi galing na po sa doktor po, hindi gumagaling po sa ano niya, sa gamot.
Opo. Kasi alam naman natin, ang doktor, mahuhusay yan.
Opo.
Pero pag mas hindi na talaga gumagaling sa doktor, alam na naman natin, di ba?
Opo. 3 araw lang po pag nakainom po ng ano ng doktor, 3 araw po, umaano na po yung,
Bumabalik na naman, mas lumalala.
yung gagaling na po kung sakit po talaga. Pero hindi po eh.
Lalong umaano pa, no?
Opo.
O sige, kulong na natin.
Lalo pag gabi po eh, inaatake.
Panginoong Jesus, aking amang dakila, humingaw ng basbas sa'yo. Naikulong ko gumagambala sa babaeng ito. San Ipratri, Takmek, Aday!
Pag sinabi ko tayo, sara, sara ha. Yung, ano? Ate, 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 ate. Okay. 3 araw niyang iinumin itong tubig na to, ha? 3 araw. At gagaling ka na niya sa pangalan ni Jesus at ating Ama. Pakiubos. Pakiubos. Pangalan mo, pangalan niya?
Iris Jean Nicolas po.
Okay. Ito sa'yo.
Ah, pakita ko.
Yung dalawa, itabi mo.
O, di.
Yung dalawa, suot mo, ha? May gagawin tayo din mamaya, sabihin ko. Okay, shout out sa lahat. Andito ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, dito sa parting Palauig, Zambales. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa aking mga video. Itong December, mamamahagi tayo ng mga donation drive tulad ng bigas, noodles, at saka iba pa. Maraming salamat sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Jet, at saka kay Jeff, at saka sa mga kasama niya pang isa na naman na nakakalimutan ko. Shoutout kay Sis Maika, Apo Rosita, at kay Ma'am Melo Olegario, lalo na sa Team Apo, Apo Car, Apo Kent, Apo Marvin, at Apo Rap. Magandang tanghali. Puh!